Hindi ka kawalan sa akin Pakiusap lang tama na tumigil ka Hindi na kita mahal Wala man ako sa mo Eto masaya pa din naman ako Makausap pa kita wag mo nang tatanungin sa akin Kung pe pwede pa ba Di na pwede pa Ikaw kasi Ayoko na sa'yo Aba, okay yan ah Oo nga eh, gawin na natin kantakas. Ikaw, Blink. Oo, gawin na natin ng kantas, Mag. Sakto, may jibit -E sa ako. Oo nga, no? Pwede ba? Hindi na, na pwede. Ito. Bakit naman? Hindi Saan na lang siya pwede? pwede. Sinayang niya eh. Sinayang niya.

ibuhos lakad ang sakin sa sa'yo Huli kung babalit ko Well, lang masaya na po Ang na ang mga dulot mo Kung masakit na dulot ang nakaraang kabaliwan, Matuturin na nga gitin na ng ko na lang Sayang nga, di ako nakasabay sa'yo Sa larong pinagbidaan, mag pinagbida, no, pinagbida Kala ko pa naman ay ikaw na Kala ang ibigin ka Yan ang bangit kong nalaman Mula nang aking nalaman Na di tayo para sa isa't isa Biga pulis muli sana magpatawad ka hindi? lang sa akin Bakit sa tama na tumigil ka Hindi na kita mahal Wala man ako sa feeling mo Ay masaya pa rin naman ako Makausap mo Huwag mo na tatanungin sa akin Kung di pe pwede pa ba, ba Di na pwede pa Ikaw